Pinaibig bago raw niloko at hinuthutan ng pera. Yan ang sinapit ng accountant na isang buwan nang nawawala mula sa lalaking nakilala niya sa dating app na pamilyado na pala. Arestado na ngayon ang suspect na bistong gamit pa ang cellphone ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Nagpupumiglas pa ang lalaking ito ng arestuhin ng mga otoridad sa Pateros noong Martes. Siya ang itinuturong sospek sa pagkawala ng 35 taong gulang na accountant na si Irene Milecan. Huling nakitang biktima noong June 3 sa isang unibersidad kung saan siya nagtatrabaho. Ayon sa National Bureau of Investigation, nakilala ng biktimang sospek sa isang dating app noong nakaraang taon.
Nagpakilala itong subject natin na binata. So nagkaroon sila ng relasyon. And na-manipulate niya itong victim natin early on. Nanghiram na agad siya ng pera in the amount of 400,000. At napaniwala nga niya na binata siya.
Pero nalaman daw ni Irene na pamilyado ang lalaki kaya agad siyang nakipaghiwalay rito. Noong nakaraang buwan, tumawag umano bigla ang sospek sa biktima para manghingi ng tulong dahil daw nadisgrasya ito.
Kailangan ng pambayad sa ospital. So dali-dali siya umalis. Dala niya yung kanyang Ford Everest. That was the last time na nakita siya.
Matapos mawala, sinubukan ng mga kaibigan ni Irene na tawagan ang cellphone ng biktima.
Nung tumawag siya, ang nakasagot bata. So kinausap niya yung bata. And then suddenly, the phone was grabbed by someone. Kasi nagulat siguro bakit may kausap yung bata. Pagtingin ng friend ng victim, yung subject natin ang may hawak ng phone.
Nakilala nila na ang humablot ng cellphone ay ang lalaking nakarelasyon ni Irene. Napag-alaman naman ng pamilya ng biktima na matapos mawala ay may bank transaction ng biktima na nagkakahalaga ng 500,000 pesos. Napag-alaman din ng NBI na ginamit ang credit card ng biktima para bumili ng cellphone sa isang tindahan sa Green Hills. Nadiskubre rin nila ang tangkang pagbenta ng sospek sa nawawalang sasakyan ni Irene.
Nung July 9, nung kukunin na niya yung sasakyan sa auto shop sa Quezon City, doon naman natin siya inabangan sa Pateros. At nung nakita siya ng mga tao natin ay inaresto na siya.
Hindi naman nagbigay ng pahayag ang sospek. Hindi rin niya sinagot ang mga tanong kung nasaan si Irene pero nakuha sa kanyang mga ID, credit card, cellphone at iba pang dokumento na pagmamay-ari ng biktima. Nakitaan din siya ng mga ID na may iba't ibang pangalan. Nahaharap ang sospek sa kasong kidnapping and serious illegal detention, carnapping at paglabag sa Access Device Act. Nananawagan naman ang mga kaanak ng biktima sa publiko na makipag-ugnayan sa kanila para mapabilis ang paghanap sa biktima. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.